Tiniyak ni South Cotabato Governor Reynaldo Tamayo Junior na dumadaan sa masusing inspeksyon, monitoring at quality control ang mga infrastructure projects sa probinsya. Narito ang report.
Binigyang diin ni South Cotabato Governor Reynaldo Tamayo Junior na dumadaan sa masusing inspeksyon, monitoring at quality control ang mga infrastructure projects sa probinsya para masiguro ang full transparency at accountability nito. Aniya, ang mga redundancy measures na ito ay sadyang ipinatutupad upang maiwasan ang irregularidad, mapanatili ang dekalidad na paggawa at garantiya na ang bawat pondo ng gobyerno ay nagagamit ng may pananagutan para sa kapakinabangan ng bawat South Cotabateño. Dagdag ng gobernador, ang project inspections ay hindi lamang isinasagawa o ipatutupad ng Provincial Engineering Office, kundi ipinatutupad din ng Inspectorate Unit ng Provincial Governor's Office at mga kinatawan mula sa mga pribadong sektor sa ilalim ng Provincial Project Monitoring Committee. Sinisiguro ng kolaborasyong ito na ang mga proyekto ay mahigpit na minomonitor mula sa umpisa hanggang sa ito ay matapos bilang paraan ng pagpapatatag pa ng tiwala ng publiko sa serbisyo ng gobyerno. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.